Pero meron din dito namatay. Oh, paa oh. Ayan, tapos maitlog pa dito. Magandang hapon mga idol. Update ko kayo sa anak ni Dagul. Sigurado malalaki na yon. Si Dagul at si Pakistani. Pupuntahan natin ngayon doon sa taas mga idol. Ayan mga idol, dito na tayo sa taas. Pahinga muna tayo, medyo napagod para magandang umakyat doon sa taas. Tingnan nyo yung paligid mga idol. Diyan umuwi yung kalapati natin dyan. Diyan sila umuwi kapag kakain, iinom ng tubig kasi dito walang tubig. Puro tubig dagat. Nandun yung kalapati natin sa taas mga idol, doon sa taas doon. Aakyatin natin doon maya maya. Pahinga lang tayong kaunti kasi medyo mataas-taas din itong inakyat natin eh. Alam mo naman, heavy duty na tayo ngayon mga idol. Update ko maya maya. Kaunti lang, kaunting minuto lang.
Eu quero ver você montar no meu jumento. Eu quero ver você fazer o movimento. Galopa, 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 galopa.
Ayan, medyo madilim na mga idol. Dito tayo dadaan, pataas pa ganyan. Doon sa taas, nandun siya sa dulo na yun mga idol. Sa may taas na yun, sa may tubo na yun dumanda. Nandun siya. Maglalagay tayo ng kwan doon. Oh. Ayun. Ayun pala si Dagul mga idol. Malamang si Pakistan ngayon yung nandyan. Nandiyan si Dagul oh. Malamang si Pakistan yung nakalimlim ngayon sa kanyang sisiw. Ah, andito rin si Pakistani. Andito pala, walang kanyang sisiw nila. Walang nagbabantay. Sisilip natin ng maayos mga idol. Malalaki na siguro. Iniiwan na nila eh. Akyat na nga tayo. Magandang gabi mga idol. Ito na. Ito na ang update natin sa anak ni Dagul at ni Pakistani. Pero bakit mga checkered yung mga anak nila? Parang itim. Mga maitim sila mga idol. Oh. Ayan siya oh. Parang mga maitim. Walang nakuha sa ano. Puro mga negro. Negro at negra. Walang puti. Walang nakuha. Mali yung mga kuwan yung mga idol na isang kuwan oh, Pakistani. Ang lalaki niya. Mga itim yung mga paa. Mga paa nila mga idol, ang itim din. Wala lang tayo mga singsing to, lalaki ito eh. Malaki siya oh. Oh. Ano yun? Eh, yung pinakain natin sa tatay nila mga idol. O di ba? Tapos mga idol, hindi natin nakikita dati. Ito. Napapansin nyo yan oh. Ayan, marami na palang nadido dito. Tapos ito ulo.
Oh, bungo yan oh. Marami na palang nadido dito mga idol. Pero dati ang pugad nila mga idol nandito. Ayan oh. Ang ganda ng pugad nila dito mga idol. Ayan. Pero meron din dito ang namatay. Oh, paa oh. Ayan, tapos may itlog pa dito. May puti sa pakpak mga idol oh. Marami na palang nakan dito. Oh, di ba? Ang ganda na ng pugad nila oh. Ipot. Tibay na. Oh, ayun lang mga idol. Update ko kayo dito sa aking mga anak ni Dagul at ni Pakistani. Yan ang naging labas ng kulay niya. Puro mali yung ating kwan mga idol. Mali yung mga hula nyo. <laughs> Hindi nakuha yung hula ng mga idol. Walang puti dito, walang kakulay nung ina. Saka hindi rin kakulay ng ama. Kwan din siya. Maitim. Sa liig nung Pakistani kumuha, yung liig ng Pakistani na maitim. Ayun lang mga idol, maraming maraming salamat. Bababa na ako, gabi na. Thank you, thank you, bye bye. Ito na siya guys. Oh. Hindi ko lang mapansin yung madilim na. Gabi na tayo pumunta dito. Ayun lang, bye bye. Thank you.